Sa puntong ito, alamin natin ang baon ng pambansang good boy. Mon, anong meron today?
Chiki, mga kapatid, naging maaksyon ang ginawang pagsasanay po ng ilang ahensya ng gobyerno kabilang na ang Philippine Coast Guard sakaling magkaroon ng banta sa karagatan. Narito ang aking report. Sangkot daw sa smuggling at human trafficking itong MV Scalawag na namataan sa Manila Bay. Agad itong tinugis ng Philippine Coast Guard. Magkakasunod na putok ng baril ang umalingongo mula sa barko. Pero sa huli, nasa kote rin sila ng mga tauhan ng Coast Guard. Ilang saglit pa, sumiklab naman ang apoy. Gumamit ng water cannon ng PCG. Yun nga lang, kinapos. Lahat ng ito, bahagi ng ginawang AlalayanExercises na isang interagency maritime training agency.
This is just an exercise to test our interoperability among the different support agencies of the National Coast Watch Center, and also because the EU actually provided us with a secured common information sharing platform through their project that is IORIS.
Ang Indian Ocean Regional Information Sharing o IORIS platform na donasyon ng European Union ay isang secured communications platform kung saan makakapag-usap ang lahat ng ahensya ng pamahalaang may kinalaman sa pangangalaga sa karagatan.
We are trying to address the gaps and interlaps here. Sometimes you find information that is not within your mandate, so it's good to pass it to the concerned agency.
Nangako rin ng European Union ang tuloy-tuloy na pagbahagi ng kaalaman maging suporta sa territorial dispute.
The EU is for a free and open Indo-Pacific based on a rules-based international order. So we think that it's important that this rules-based international order is complied with and is supported.
Sa Nobyembre, magsasagawa uli ng AlalayanExercises sa bahagi naman ng West Philippine Sea. Ginawa itong AlalayanExercises ilang araw matapos ang insidente ng pag-water cannon ng Chinese Coast Guard sa Pinoy vessel. Pero paglilinaw ng Philippine Coast Guard, wala raw itong kinalaman lalo't mahigit 3 buwan na rin nila itong pinaghandaan. Kung gumamit man sila ng water cannon at iba pang assets, mas malamang na iyon ay dahil daw sa kalamidad o sakuna.
There's really no secret <laughs> message from this exercise. Water cannons is actually placed there, manufactured for our ships to be used on for firefighting.